Bahala ka na dyan.
Isipin ko na, no? Unang-una, mga kaibigan, mga kabayan, eh, lahat tayo kinabahan.
<chuckles>
<laughs> Lahat ng tao, walang hindi kinabahan. Unang, kasi hindi nyo alam mag-drive.
Oh, ah, yes.
Unang-una.
Ayan.
Kasi wala pa kayo idea, kaya, kaya kayo kinakabahan. Itry nyo mag-aral. Unang-una, itry nyo mag-aral. Kasi, ang, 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 kaya kinakabahan, kasi hanggang isip lang kayo.
Oo.
Itry nyo. Uh, pag, um, to, um, mag-enjoy kayo sa mga driving school, o kaya maghanap kayo ng mga private instructor na makapagturo sa inyo ng, ng basic controls and functions.
Okay. So, pinakamahalaga yung basic.
Basic, oh, kailangan nyo muna, unang-una, una, mawala na yung kaba nyo sa mga, sa mga controls kasi baka doon pa lang, hindi pa naging traffic, eh, kabado na kayo kasi hindi nyo alam yung pipindutin nyo.
Basic tama. Mm.
Malay mo, turbo pala yun. Eh, kaya kayo kinakabahan.
Tapos, seryoso. Tama.
Di ba?
Malay mo, Telma pa.
Oo, di ba?
Telma ba?
Mat- ma-teleport kasi mga lugar. Eh, doon pa lang kinakabahan na kayo. Eh, kung sa road conditions ang sasabihin nyo, dapat unang-una kasi meron kasi talagang step by step yan. Eh, yung basic control, dapat alam nyo. Pag alam nyo yun, mawala na yung, yung, di lang kaba, yung konting kaba.
Kaba. Mm. Oh, okay.
Kasi meron na idea sa mga ganon. Ang next po ay dapat manap talaga kayo ng professional na instructor na talagang natuturo talaga para masamahan kayo to expose sa road.
Baka mamaya mas kabado pa yung <laughs>
Oo. Baka, kasi pag, pag hindi kasi instructor yung, hindi naman sa pag-ano, pag hindi kasi instructor yung kasama nyo talaga, eh baka kung, baka imbis na matuto kayo, lalong mawalan ng gana. Alam yon, lalong kabahan.
Parang, parang may nakita akong nakapost na gano'n ah.
O baka, baka imbis na mag-enjoy ka, mawalay ka ba mo, baka lalong kabahan. Kung kasi kung matatakotin yung kasama mo. O kaya, ang, ang yun lang, para, mat, uh, para hindi mawalay ka ba nyo, pag mag-aral kayo, huwag yung puro isip. Uh, mag-decide kayo, i-set nyo sa calendar kung kailan, then pag-aral mag-basic function, hanap instructor, to expose sa road. Once na hindi kayo na-expose sa road, habang buhay, adyan yung kaba nyo.
Ayan, ayan, ayan.
Ma-add ko lang, no, kasi meron, meron nangyari a couple of months ago uh, sa isang group, uh, nakita niya yung singil ng instructor sa private tutorial is napakababa.
Na, ano,
Okay, so kinuha niya yung serbisyo ng instructor kuno dahil napakamura eh.
mura mo.
Okay, ang, ang naging ending po is bumangga po yung sasakyan ng estudyante.
Sa kakahanap ng mura, napamura siya.
Oo, na, sa kakahanap na mura, napamura. Okay? So kami po, ma-assure namin po sa inyo sa Driving Instructor Group Philippines na lahat po ng ating mga instructor is dumaan po talaga sa proper training. And we assure you na about road safety po yung aming itinuturo sa aming mga estudyante.
Yes, correct. Ayun.
Ako may dadagdag lang.
Oh, sige, idagdag ulit.
Meron akong, meron akong naging estudyante na babae.
Hmm.
Nakatatlong beses na siya nag-driving school. May, may, may edad na rin. Nung lumapit siya sa akin, sabi niya, paano ko ba maalis yung kaba ko sa tuwing ako magda-drive? Sabi ko sa kanya, lahat ng kaba mo, bigay mo sa akin.
Paano?
Mag-drive ka lang. Mag-drive ka lang base sa gusto mo. Huwag kang matakot dahil nandito ako. Kung ano man ang emergency situation, kaya natin pahintuin yan na hindi tayo maaksidente. Ano, nung ilang session lang kami, bumili agad siya ng car. Kasi sabi niya, sabi niya, kaya ko na, <laughs> kaya ko na mag-drive.
Sana all.
Ah, so, ang ginawa ko, ang ginawa ko para maalis yung kaba niya, dinala ko siya doon sa mga situation na kung saan doon siya natatakot. Kurbada, expressway. Kasi tinanong ko siya, saan ka ba takot? Sa traffic, sa mga kurbada, sa zigzag, at saka sa expressway. So, ang ginawa ko, doon ko siya dinala. Ah, ngayon, kumusta? May kaba ka pa ba? Wala na eh. Adi siguro nakalipas ng ilang buwan, bumili ng kotse.
Wow, sana all.
<laughs> Kasi, yun ang maganda, yung nagsisiguro.
Sana lahat.
Hindi lang kumot, natuto mag-drive. Dapat screen din natin yung sarili natin.
Hmm.
Di ba? Para at least alam natin, bibili ta, mag-i-invest tayo ng ano, ng ng pera para sa sasakyan, tapos hindi mo naman kayang i-handle once na ikaw ay pumunta na sa lansangan, ano? So kasi pag nangibabaw yung kaba ng isang estudyante, uh, sana yung instructor hindi kabahan. <laughs> Dapat uh, focus ka pa rin kung paano mo maitatransfer yung knowledge mo bilang isang instructor doon sa estudyante. Ah, kailangan maging matapang tayo na ma-overcome ng ating mga student na makapokus sila doon sa goal nila na maging isang mahusay silang driver.
Ayun.
So yun lang yung dadagdag. Thank you.
Ayun, so thank you sa napakagandang ah, sagot ng ating mga kaibigang instructor. At syempre, next question tayo. Hi, marami-rami to eh, no? Ah, mukhang mapapahaba tayo, no?